Water signs, tignan po natin kung ano ang mensahe sa iyo ngayong araw. Keep in mind po na ito ay general reading lamang. So, hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and pa-like na din po ng ating video. At sa mga nais naman pong mag-avail ng ating private readings, makikita nyo po yung link sa description box below. Tarot Intentions by Aliana Reyes. We have Sun. Your son is watched over and protected has, as he explores his world. Ayan. So, may mga anak na ba kayo? Water signs, Cancer, Pisces, Scorpio, or this is your desire na meron dito, pwedeng ang gusto nyo maging panganay na anak is lalaki. Meron din ako nakikita po dito. Hindi ko alam kung may, uh, kung meron bang nakunan dito or what. Pero, pero yung iba sa inyo na nakunan, pwedeng lalaki po yung anak ninyo. Sana kung nabuhay. Ayan. Pwedeng kayo yung binabantayan niya actually. Very playful. Yung iba sa inyo, pwedeng meron dyan sa bahay ninyo, water signs. Parang, oo. Ewan ko, meron akong nararamdaman na energy ng bata dyan sa bahay nyo or sa kung saan man yung tinutuluyan mo ngayon. Tignan natin, parang nararamdaman nyo yan. Tumataas balahibo ko. <laughs> We have asked for what you want. Let the universe and other people know what you need. Ayan po. So, huwag kayong mahihiya talaga, water signs, na sabihin kung ano ba yung nararamdaman, ano ba yung gusto niyo. So, for some of you, ito po, anak ninyo. So, siguro meron kayong mga hindi pagkakaunawaan ngayon. Water signs, ang sinasabi sa inyo dito ni universe is kausapin ninyo ng maayos. Mm-mm. Let the universe, parang hindi si universe eh, let your son and other people know what you need. Ayan po. Tignan natin, spirit guide. So, pwedeng kulang lang kayo sa communication. Tignan natin. Di ba yung iba sa inyo, pwedeng nag-aalala kayo sa anak ninyo? Ang dami-dami ninyong worries pagdating sa kanila, pero hindi siya yung kinakausap mo. Pwedeng yung iba po sa inyo, pinapadaan nyo pa sa ibang tao. 'Di ba? Sa halip na kayong dalawa yung mag-usap. Alam mo yung parang may walls between sa inyong dalawa. So, yung iba po sa inyo, ayan. Tignan natin. We have, your wish is granted. What you've asked for is coming true. Ayan, ano ba ang hiniling ninyo? Water signs. Sinasabi sa inyo dito ni universe na paparating na daw yung inyong mga wishes. Mm-mm. Kailangan lang is yung faith ninyo is palakasin nyo pa. Huwag kayong hihiling kapag hindi kayo naniniwala na mangyayari yan. Ganun lang ka-easy. Tignan natin kung ano pa ang mensahe para sa'yo. Spirit Guide, ano pa po ang mensahe natin for water signs, Cancer, Pisces, Scorpio, Sun, Moon, Rising, and Venus. Tignan natin kung ano ang mensahe para sa'yo. Unlimited possibilities, diba? Ang dami-daming opportunities para sa'yo, water signs. Pero yung iba sa inyo, you feel kasi na parang nakakulong ba kayo sa isang kahon, okay?
So, ang dami-dami din, for some of you, ang dami-dami nyo ding napapalagpas na mga opportunities pagdating sa life ninyo. So, strive harder, water signs. Okay? Mas malakas kayo sa kung ano mang pumipigil sa inyo. It's all in your mind. So, control and change your mindset pagdating dito sa mga gusto ninyong pagbabago sa life ninyo. Diba? Gusto ninyo ng pagbabago? Pwedeng you need support and change mindset. Ayan yung kailangan ninyo. Kasi ang daming ano eh, ang daming opportunities. Mm-mm. Iniisip ninyo na, ay, siguro hindi para sa akin yun kasi hindi ko siya nakuha. Siguro kasi hindi nyo din nakuha yon dahil hindi naman kayo gumawa ng hakbang, water signs, para makuha yung bagay na yon. So, try nyong lumabas sa comfort zone ninyo. Kasi ang dami pong opportunities na nasasayang para sa inyo dito. Mm-mm. Parang, wag nyo sabihin na pwede na. Hindi pwede yung pwede na. Kasi you can do something better. You can do something, you can do more. Okay? Water signs. Pagdating sa life mo. Tignan natin, Spirit Guide, ano pa po ang mensahe natin? Spirit Guide, ano pa po ang mensahe natin? So, huwag kayong panghinaan ng loob dito, water signs. Tignan natin, ano pa po ang mensahe natin? Water signs, tignan natin. Water signs, Cancer, Pisces, Scorpio, Sun, Moon, Rising, and Venus. Mga pwedeng maganap sa'yo. We have Ace of Summer. Meron kang marireceive na good news. Ayan po. Pwede rin kung meron kayong, meron nga kayong tampuhan, meron kayong away ng anak mo. So ngayon, ayan po. May pagpapatawaran na mangyayari dito. Uh, babalik yung dating sigla ng relationship mo sa iyong anak. We have the Goblin Market. Okay. Meron ako nakikita dito. Um, pwede kasi may, nag, may magpo-pursue sa inyo. Water signs. Ayan o. Pagdating to sa negosyo or pagdating to sa, sa trabaho. Hindi ko alam kung may nangako ba sa inyo. Water signs. Kasi ito oh, parang may nangako sa inyo. Kaya lang kasi parang sobrang tagal bago niya mangya, bago siya mangyari. So parang pinapaasa kayo dito. Nagpasa na yung iba sa inyo ng papers, ganyan. So, gumastos na kayo, kaya din talagang inaabangan ninyo. Kasi sinasabi ninyo, sayang naman yung gastos ko kung hindi ko hihintayin. So, it will take, it, it took some time na kasi. Pwedeng, for some of you, seven days, seven weeks, or seven months na tong, uh, ano na to eh, yung parang binibigay mo ba na palugit sa taong to. Pero para kasing walang nangyayari. Ay ano, hintay ka lang talaga ng hintay dito. So, may, may tao dito, Uh, water signs na mako-confirm mo ngayong araw na to na pinapaasa ka lang. Okay? So, Tignan natin. Huwag kayo masyadong maging ano dito, mapagbigay. Okay? Parang ganito, kung sinabi niya seven days, dapat seven days, nasa iyo na yung isang bagay. O kung wala pa, magreklamo ka na. Or kausapin mo, mag-reach out ka dun sa tao na yun. Parang wag mo nang hintayin na siya yung mag-reach out sa'yo. Kasi kung meron niyang tinatago sa'yo, water signs, hindi yan magre-reach out sa'yo. So, ikaw na yung maunang mag-reach out dito. Tignan natin, Spirit Guide, ano pa po ang mensahe natin, okay? Kuha pala tayo ng love message para sa'yo. Spirit Guide, ano po ang love message natin for water signs? Ano po ang love message natin, Spirit Guide, for water signs, Cancer, Pisces, Scorpio? We have my beloved. Though we may be physically apart, spiritually we are united. For love transcends space and time. Nothing is missing. Some of you, nasa L D R relationship. Meron din po dito, pwedeng ito ay pagdating sa family mo. So, pagdating sa family, alam mo yung kahit hindi kayo nakikita ng family mo, pero nandun pa rin na, syempre, family pa rin kayo. Alam mo yung parang pag nagkita kayo, walang, walang taon, walang oras na lumipas. So, ganun pa rin yung samahan ninyo. Mahal nyo pa rin yung isa't isa. At kayo pa rin yung magtutulungan sa lahat ng bagay. Water signs. Tignan natin, ano pa po ang mensahe para sa'yo pagdating naman, Spirit Guide, sa trabaho. We have two of autumn. So, pagdating dito sa trabaho, pwedeng may ino-offer sa'yo. Water signs, tapos nagdadalawang isip ka. Yung iba naman po sa inyo, medyo overwhelming yung mga nangyayari sa trabaho nyo ngayon. So, parang <laughs> hindi nyo na alam kung ano ba yung uunahin ninyo. For some of you, kaya nagtatampo yung anak ninyo, kung meron man, ano, or kung sino man tong nagtatampo sa inyo. Kasi po, pwedeng nawawala na kayo ng oras sa kanila. Sobrang busy ninyo these days. Water signs. Mm-mm. Parang may hinahabol kayo na deadline, ganyan. Tignan po natin pagdating naman, or basta sobrang, ngayong araw yung iba sa inyo sobrang aligaga ninyo. Alam nyo ba, yung parang nagmamadali kayo, parang hindi nyo alam kung ano yung uunahin ninyo. So we have Goblin Market, ano, tapos we have Nine of Cups. Pagdating sa negosyo mo. Pagdating dito talaga sa negosyo mo, ayan no. Parang alam mo yung ang daming addicted sa products mo. Water signs, ang daming tao na parang hindi makatanggi sa'yo pagdating dito sa business mo. So, pwedeng yan yung winish ninyo, na sana lumago pa yung business ninyo, hindi ba? Na lumago pa yung business ninyo. Tanggalin nyo pala yung sana. Mm-mm. So, nakukuha nyo na talaga yan ngayon. Basta yun yung nafe-feel ko dito. Ang daming addicted sa products mo. Hindi sila makatanggi sa'yo. Ayan. Sulitin mo yung time na yan na gustong-gusto nila yung products mo. Mag-focus ka din dyan. Some of you, pwedeng hindi nyo lang talaga mag-focus sa isang product, sa isang item ninyo. Pwedeng yan kasi yung magpapayaman sa inyo.
Mm-mm. Tignan natin, Spirit Guide. Ano pa po ang mensahe natin pagdating sa kaperahan? We have ten of Autumn, we have seven of Autumn. Your wish is granted, sabi ni Universe, diba? Pagdating sa money mo yan. So, may stability tayo dito. Water signs. Yung iba sa inyo talagang, need nyo lang talagang maghintay. So, could be seven months. Yung iba sa inyo, seven months na ba kayo naghihintay? Or seven weeks na ba? So, medyo matagal, pero kasi sulit naman talaga. So, kung meron kayong mga investments, meron kayong hinihintay na pera, meron kayong mga nilalakad na mga papers at alam niyo pag na-approve yon, meron kayong makukuhang pera. So, huwag kayong huminto. Parang ito nakikita ko, paglaban nyo talaga yung rights ninyo, water signs. Tignan natin kung ano pa yung mensahe para sa'yo pagdating sa love life. We have Nine of Spring, we have Temperance. Merong nagtitiisan dito. Pwedeng magkagalit kayo ng person mo ngayon, ng asawa mo. Hindi kayo nagpapansinan. Wala bang ano, walang gustong ano, <laughs> maging ano, magpakumbaba. Ayan po. So, anong nangyayari, parang it's either on and off yung relationship o kaya naman laging, parang laging may paghihinala kasi akong nakikita dito. And for some of you, pwede na, alam mo yun, hindi kayo nag-uusap pero sa Facebook, uh, nandiyan yung nagre-reactan kayo sa mga post ng isa't isa. Parang ewan ko, hindi ko alam kung silent war ba yan or what. Tignan natin. Spirit Guide, ano pa po ang mensahe natin for water signs? Okay, we have Love Call and the Dragonfly. So, magkakaayos din kayo. Parang ano din, um, mag-heal din, ano, kung ano man yung mga sugat or kung ano man yung mga nasabi ninyo sa isa't isa. We have someone expresses love. So, may marireceive kang message coming from your person ngayong araw na ito. So, may magsusorry sa'yo dito. Ayan. Ay, what I mean is, hindi ka talaga matitiis. Water signs or baliktad, baka yung person mo yung hindi mo matiis ngayong araw na ito. So, ang lucky color mo po is green. At ang lucky number, lucky number no, o tama, lucky number mo ay number nineteen. Maraming maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta ninyo dito sa aking channel. Mag-ingat kayo always and more blessings to come para sa iyo, water signs. Bye-bye!